Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ng Benji Magalong Public Servant. I believe official Facebook page ni Mayor Magalong ito or kasamahan niya. Good news po ito tungkol sa ano yung specific role ni Mayor Magalong sa pag-imbestiga ng katiwalian sa flood control. Ito, maganda. President Marcos Jr. appoints Mayor Magalong as Special Advisor and Investigator. Wow! <laughs> Kinabahan na ang mga may kinalaman sa flood control anomaly. Hindi sila makakalusot sa ating butihing mayor, sa ating magaling na PNP General. President Marcos Jr. has appointed Baguio City Mayor Benjamin Magalong as Special Advisor and Investigator to the Independent Commission investigating corruption within the government's flood control program. With over 38 years of investigative experience in the Philippine National Police, Mayor Magalong brings a proven track record in handling high-profile cases, including leading the Board of Inquiry investigation on the Mamasapano incident. Trained in crisis management and hostage negotiation with the FBI, sa US ito, Federal Bureau of Investigation. His expertise reinforces the Commission's mandate to pursue the truth vigorously. As special advisor and investigator, Mayor Magalong will not serve as a formal member of the Commission, but will provide assistance by submitting documents and evidence he independently gathers during his work. This role allows him to lend his investigative expertise without compromising his primary responsibility as mayor of Baguio City, where he remains committed to hands-on leadership and good governance. Mayor Magalong accepts this responsibility with the same values he upholds in Baguio City, which is accountability, transparency, and integrity in governance. His involvement strengthens the continuing fight against corruption and the shared duty to safeguard public resources for the benefit of the Filipino people. Okay. So yan. Ako, personally, natutuwa ako sa mga turn of events ngayon. Dito ko, at least, nagkakaroon na ng pag-asa na ang Pangulong Marcos Jr., he is set totohanan ang kanyang kampanya laban sa korupsyon, specifically dito sa flood control anomalies. Kasi kung wala si Mayor Magalong, wala na. Hindi na ako maniwala. Sabal, yung mga unang lumulutang na pangalan, Supreme Court, retired Supreme Court Justice, ano to? Carpio. Lumutang din ang pangalan ni General Torre. Lumutang din ang pangalan ng retired Supreme Court Justice sa Bernabe. Sino pa ba yung mga lumutang na pangalan? So, wala ako. Except kay Justice Bernabe, okay ako nun. Dahil wala siyang history na may kinikilingan. But for General Torre and Justice Carpio, well-known sila na anti-Duterte. Kung inilagay sila sa komisyon na ito, malaking question mark. So ngayon, itong ganito, dalawang commissioner lang ang lumabas na member, si ex-secretary, DPWH Secretary Singson, and SGB and Company Executive Director Rosana, nakalimutan ko yung, basta, matino, very credible yung kumpanya, yung SGB and Company pagdating sa mga audit. Marami na akong na-monitor na mga trabaho nila at maganda ang feedback. Kaya Singson din, maganda ang feedback. Kahit sabihin natin dilawan siya, wala, hindi naman mami-measure yung dilawan or pulahan or Kakampink ka pagdating sa laban ng korupsyon. Importante may proven track record. Napakaganda po ang mga projects ng DPWH panahon ng Aquino administration. Nasa active service pa ako noon. Umiikot kami sa buong Pilipinas, nadadaanan namin ang mga kalsadang ginagawa, magandang pagkagawa. Kaya sabi ko, okay to. Okay ang Aquino administration. And nasundan ng Duterte, build, build, build. Kaya lalong gumanda ang infrastructure projects ng bansa natin dahil nagkasunod. Aquino and Duterte, maganda ang ginawa sa pagpapatayo nila kalsada, tulay at iba pa. Akala ko, ito ngayon, build better more. Continuity. <laughs> Anong nangyari sa Build Better More? <laughs> Napurnada. The most corrupt na period in our nation's history sa DPWH, itong panahong ito. Kasi napabayaan nila, binaboy nila ang ating mga budget and niloko nila ang ating Pangulo. In fairness sa Pangulo naman, paniwalang paniwala siya nung una na magandang ginagawa pagdating sa flood control project. Kaya ipinagmamayabang niya yung 5,500 flood control project na natapos last year. Only to find out, guni-guni at saka palpak pala. So ngayon, nagising ang Pangulo, at least <laughs> better late than never. At ngayon, magsisimula na ang masusing investigasyon. Good luck, Mayor Magalong, sa iyong role as a special advisor and investigator sa gawain ito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin